Grabe ka lang.
May mawala na na.
Hello, grabing sayo. <laughs> Yo, yo, yo. Nami diri sa ang Kampo Singko, guys. Good morning and good morning all. Turang Mount Matutum mo. Mount Matutum. Diba? Kaya kayo. Nature, tapos ang isa <laughs> nag video video. Pwede ra mo mag-overnight diri, guys, eh. Sige kayo diri. Ara. Oh. Na sila eh. Kubo kubo. Kubo kubo then. Wow. Awod kayong kon baby sunset. I want to sunset with you. I sunrise with you. <laughs> Grabe kalamig. Super. Super lamig. Grabe kalamig. Mount Matutum. Mount Matutum. Eh, ayan dyan. Gapags. Grabe. So nice view. So nice ang view, guys. So nice.
Asa pa siya? Nagdara to dito sa mga ano oh. Oo dito. Ay sa bukid, sa bukid. Dako kayo. Bukid na. Pwede pa bibi. Dali na. Unya na. <laughs> Picture sa bukid.
Wala lagi ito natulog pa daw.
Lamig.
<laughs> Uy, magi ang ano.
Grabe kalamig.
Kaon na sa noodles lang.
As kaya nadalan na oh.
Sige, wait lang. Video ko. Video, video, video. 1, 2, 3, go. Sige. Sleep lang.